Para po sa ating talakayan, mga kapanayam natin sa pamamagitan ng telepono si P N P spokesperson at Director for Police Community Relations Group Chief Superintendent Agrimero Cruz. Good morning po, Chief Superintendent Cruz.
Magandang umaga rin naman, Igan, at uh, ganun din sa ating mga tagapanood. Magandang umaga po sa lahat.
Mm-hmm. Sa record po ng P N P, ilang krimen na ho ba ngayon ang kinasasangkutan ng mga riding in tandem?
Well, uh, ito pong ating uh, record ngayon ay uh, medyo tumataas. Uh, Igan, at uh, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, uh, bahagya pong tumataas magsimula po noong twenty ten, uh, na nagtala po tayo ng one thousand five hundred sixty-five at uh, two thousand eleven, one thousand seven hundred.
Oo. Mm-hmm.
Medyo bahagya pong tumaas ang insidente ng mga riding in tandem uh, criminals. At uh, sa ngayon po ay minomonitor pa rin natin dahil hindi pa po kumpleto ang ating statistika. Bagamat meron po mga ganitong uh, pagtaas ng insidente ng mga uh, krimen involving riding in tandem, uh, admittedly, ito pong motor na ito, ito po yung uh, favored getaway vehicle ng mga kriminal ngayon.
Opo. Mm-hmm.
Kahit snatcher, uh, bank robber, carnapper, or even yung mga mamamatay tao, ay talaga namang gamit-gamit nila ang motor. Hindi lamang po sa Metro Manila, but all over the country.
Opo.
At uh, dahil nga po nakita ng ating uh, kapulisan, ito pong uh, phenomenon na ito, ito pong ating uh, Police Integrated Patrol System na siya pong ating uh, plano sa pagpapatrolya sa ating mga lansangan, mga pamayanan, in-adjust po natin ng kaunti nang sa ganun po makover natin itong mga riding in tandem criminal.
Mm-hmm.
At uh, uh, ito po ay uh, sa pamamagitan ng uh, pinaigting na police visibility sa mga matataong lugar para po masawata natin itong uh, mga uh, magnanakaw, ito po yung mga snatcher, ito po yung mga holdupper gamit ang motor.
Oho.
At uh,
Madadagdagan ho ba yung checkpoint natin, Superintendent?
yes, uh, kasama po yan. Pangalawa po yan yung uh, pinaigting na checkpoint. Dahil po sa checkpoint, nasasala natin itong mga motorcycle riding in tandem na kahina-hinala po yung kanilang mga motor at saka mga bihis.
Oho.
Dahil na po napapansin natin itong uh, motorcycle riding criminal, pagka po gumagawa ng krimen ito, uh, naka full face helmet, di po talaga makikilala.
Okay, Superintendent, oh, ano ho nangyari?
So nirelease na po natin, apo.
May nabanggit sa akin ng N C R P O na may tatlong daang motorsiklo daw ho na itatapat sa riding in tandem. Tama ho ba?
Ah, yes, uh, totoo po yan, uh, kasamang Igan, dahil uh, noon po nag-umpisa natin napansin itong uh, pagtaas ng insidente ng riding in tandem, tayo, tayo po ay uh, bumuo ng isang unit, ito pong Motorized Anti-Street Crime Operative, ito po yung MASCO, na noon ay nag-umpisa sa mahigit limandaang mga nakamotor.
Oho.
At uh, sa ngayon po ay uh, dahil nga po nakita ng ating mga uh, local uh, chief executive sa Kamaynilaan.
Mm-hmm.
Nag-donate na po sila ng mga motor at sa ngayon po ay nasa tatlong libo na po itong ating uh, motorized anti-street crime operative.
Opo.
At uh, yan po ay unti-unti nating uh, pinaparami, pinapalakas. Sa uh, street ay nagtitrain po tayo ng mga riders para po uh, makasa, ma, ma, makasabay sa itong mga riding in tandem, itong ating mga riders din.
Opo.
At uh, po,
Superintendent. Opo, ito po sa fan page uh, Facebook namin, sabi ni Carlos Herbania Feliciano, uh, pabor siya dun sa suwestyon ng Motorcycle Association of the Philippines. Naka-veso yung mga rider, may plate number. Uh, kapag walang suot na ganito, ay huliin agad at pagmultahin. Yun ang sa kanya sabi.
Uh, well, uh, tayo rin po ay uh, uh, pumapayag dito. Actually po, meron din tayong question sa ating uh, mga kaibigan sa mababang kapulungan para po isulong yung batas na makakapagpalakas sa ating uh, kapulisan, sa ating law, enforce, law enforcers, nang sa ganun po ay ma-istriktuhan natin ang paggamit ng motor sa ating mga lansangan. Uh, kabilang po dyan yung pagpapalaki ng uh, plate number dahil po medyo maliit yung uh, uh, kasalukuyang plate number ng uh, mga motor ngayon. At of course, hindi lamang po isa, dapat po dalawa. And uh, kasama rin po niyan yung uh, paglagay po ng uh, numero sa mga helmet naman. Nang sa ganun po ay alam din natin na yung pong nakasakay doon ay lehitimong may-ari ng motor na rin yun. Dahil napag-alaman po ng uh, ating P N P na mahigit kalahati sa mga motor na ginagamit sa uh, krimen, mga nakaw po ito.
Okay. Okay. Superintendent, maraming salamat po.
Maraming salamat din po at muli magandang araw sa lahat.
Opo, P N P Spokesperson Chief Superintendent Agrimero Cruz. Samantala, ipagpapatuloy ni eighth Division World Champion Manny Pacquiao ang kanyang training ngayong araw para sa laban nila ni Timothy Bradley mula sa Baguio City, may report si Chino Trinidad. Chino.
Ah, sige, copy. Ah, sige.
Chino.
Ah, tapos akin yung telepono mo, Bulig. Bakit mo si, ano, si Winston? Pakihawak mo yung, yung telepono.
Po unang hirit.